Nagkahuli ng karpa kasi nag-uulan kasi kahapon. Malaki ho yan, maliit lang sa video. Ari na ho ang karpa, nalinisan na. Ay, nalinisan na.
Nakusi na.
Nililinisan na, nakusi na pala.
Ayan o.
Tapos ayan, ayan daw yung tinatanggal para ano, hindi siya, para matanggal yung lansa.
Tagli na pinakalansa. Yan puti. Yan ang kulay puti na yan o.
Kita ba yan pag ano?
Mm. Mm.
Mm, ayan na. Hoo, sarap. Magbababad na naman kami niya sa suka. Marami din, ilang piraso.
Ayan o, puti na yan o. Mm. Mm.
Yan daw yung malansa. Kaya kailangan itanggalin.
Mm.
Oh, yun. Parang sa hipon. Sa may balugbog ng hipon. Ang dami din. Dami din, oh.
Ayan o. Oh.
Saan? Ayan pala, dapat tanggalin para hindi malansa.
Mm. Pag hindi nga alam nung kukusi ay.
Hmm. Kaya pala karpa namin hindi malansa. <laughs>
Diyan naman lang sa dyan. Para sinusunod yan.
Para da. Welcome sa aming mini garden. O, diba? Sari-sari ho ang aming mga tanim dito. Ito ay bawa. Ah, o nga, bawang. Ito ay bawang din ata ito. Or, hindi ko alam kung ano to. Tapos yung dito may kalabasa. Ayan, ewan ko ba't nagkunti na. Ayan pala, nilipat pala dito ng asawa ko. Tapos ito ay talong. Ito ay luy, ay bawang ulit. Ito ay bawang. Ito ay bawang. Ito ay sibuyas. Ito ay carrots bago. Hindi ko alam kung susulo yan <laughs> kasi bagong lagay ko lang. Tapos ito ay sili, talong. At ito yung bulaklak na kung natatandaan nyo noong Valentine ako binigyan ng asawa ko ng bulaklak. Ito ay kalabasa. Ayan, may pechay pa rin kaming natitira. Ayun, kalabasa, talong, kalamansi, at saka kamatis. Pero hindi na maganda yung kamatis. Yan, <laughs> o diba? May, may maliit kaming ano din eh, garden. Tapos ito yung bulaklak na inilipat ko dito, halaman. Tapos ito yung tinanim ng aking inay sili. Oh, ang galing, oh, buhay na buhay na siya. Ayan, tinanim yan dito sa harapan na to. Ayan, dati na yan. Hindi ko alam kung sino nagtanim, kung hindi ko alam kung si Jennifer o si kapatid ko bunso. Oh, di ba? Ang ganda rin naman eh. Ayan. Soon, magkakaroon ako dyan ng mga halamanan. Ito na po yung karpa. Ayan na ano na siya. Ibababad siya sa suka na may bawang, paminta, at saka sili. Ho, hanghang. Sarap niyan.
May asin yan.
At may asin na rin daw pala. Ho, bango. Ngayon pa nga lang mabango na eh.
May konting, may konting bitsin din ang lagay ko dito.
May butchin, paminta, bawang, asin, suka. Oh, bango.
Yan ho ang masarap yung binababad. Oh, may sili pa. Sarap na naman, prito. At dahil kahapon ho ay maghapon brown out, ayan. Pinaikot ko na yan kagabi. Nilaban ko na yan kagabi. Ayan, oh, ang dami. Buti na lang at ako ay maaga din nakatapos ng pagbabanlaw dahil yan na inispin ko pa. Nakatapos ako ay mga before nine A M natapos ko na. Tapos ngayon, alas diyes ulit ng umaga. Ay, nawala na naman ng kuryente. O, diba? Buti na nga lang at nakatapos ako mag-spin. Ayan, meron pa sa labas. Ayan yung mga short. <laughs> Hindi na nagkasya dito. Baka bumagsak na tong aming sampayan. Ayan, buti na lang at ako nakatapos na ng maaga. O ngayon, wala na naman hong kuryente dito sa amin.
Ah!
Wow, sana all manok. May baby star <laughs> rooster. Ay, sana all manok. Tapos ay vitamins pa. O, tingnan nyo naman. <laughs> Ano yung vitamins ng manok mong yan, ha? Ano yan? Ay, sana all may vitamins. Ay, multivitamins with vitamin B twelve. Ay, bongga. Sana all. <laughs>
Gusto mo, painumin din kitang vitamins eh.
Sana all! May vitamins. At ang mahal pa ng patuka. Oh, ayan ang kanyang manok, oh. Mm, maya-maya ay may kukuha ko ng manok dyan at aking titinulahin. Oh, meron pa rin dyan. Sa napakaliit na yan.
Ayun o, nandun dalawa na itlog.
Dalawang naitlog.
Ito, sa ilalim ng ano, na dalawa.
Dito, dito sa maliit na to. Ayan, may naitlog dyan.
Diyan sa baba, di may naitlogan dyan yung isa.
Kaya nga. Ako ay magpiprito ng karpa na mayroong breading. <laughs> Di ba? Oh. Ayan ang gawin para hindi matalamsik. Pero ito, gusto ko rin siyang itry. Gusto ko siyang tikman kung masarap nga ba to. Yan. May breading. Sabi masarap daw kasi may breading. So, itatry natin. Eto na, atin ang babaligtarin at mukhang luto na. Medyo malakas ang aking apoy. Oo, ang bango ho nito dahil ito ay binabad sa suka. Ito ho yung kahapon na karpa. Ayan. Tapos ang kapartner ho ng ating karpa ay itong karpa <laughs> arte. Etong munggo. Ayan, nagluluto ho ako ng munggo. Alam niyo na, Friday. <laughs> Ay, ganun. Ayan, nagluluto naman kami ng munggo kahit hindi Friday. Ayan, okay na yan. At ilalagay ko na yung ampalaya. Ay, ano pala, malunggay. At para lalong pasarapin ang ating munggo, ayan, naglagay ho ako ng chicharon. Ayan, may nabili kami chicharon. Kaya ayan, ang ating munggo. Oh, sarap na naman ho. Ayan, kakain na naman tayo ng umaga, tanghalian na ho ito. Ayan, luto na yan. I-off ko na yung apoy. Kain na na, tanghalian. At ayan ang ating karpa. So, nilagay ko na rin yung isa para sabay-sabay na silang maluto.
Ayan na, luto na. Ready to eat na. O, di ba? Ang dami naming ulam. Dadalawa lang naman ho kaming kakain. <laughs> Ayan, kain. Munggo dahil Friday at etong ating karpa. Ayan, kain.